Welcome sa aking YouTube channel, Sir M TV. At pag-usapan natin sa vlog na ito, ano nga ba ang kahulugan ng bias? Bakit tinawag na bias? Napaka-bias mo naman. Okay, kung interesado ka sa topic na ito, panoorin mo ito. 3 minutes lang. Okay, so kabilang ito sa mahalagang matutunan ninyo mga estudyante ng kontemporaryong issue na matukoy natin kung ano nga ba ang kahulugan nitong pagkiling o bias. So sa pag-aaral natin ng kontemporaryong issue, dapat malaman natin na ang pahayag ay walang kinikilingan. Dapat makita natin kung ang isang pahayag ay may pagkiling o wala. So dapat balanse ang pahayag. Pakinggan ninyo ang unang halimbawa. Sabihin ninyo kung ito'y bias o hindi. Maraming nagawang mabuti ang Administrasyong Marcos. Subalit, kinalaunan ay malaking halaga ng pera ang kanyang kinulimbat mula sa kaban ng bayan. Ito ba ay bias o hindi? Ikalawang halimbawa, maraming nagaganap na paglabag sa karapatang pantao, pang-aabuso at pagpatay. Ang Administrasyong Duterte ay walang nagagawa para mapigilan ito. So sa inyong palagay, ito ba ay bias o hindi? Ikatlong halimbawa, maraming Pilipino ang nagpupunta sa US. Ito ay dahil sa mas maginhawa ang pamumuhay roon kaysa sa ibang bansa. So ano yung mga pahayag na yan? Yung tatlong halimbawa na yan sa inyong palagay, ito ba ay bias o hindi? So pag sinabing bias, ang pahayag ay may kinikilingan. Ang pahayag ay hindi balanse. Bias. Pinapaboran yung isa. Bias yan. So hindi patas ba? Hindi pantay. Okay, so i-comment nyo na ang inyong sagot kung ang mga aling pahayag dito ang bias, alin sa mga pahayag na ito ang hindi. So meron tayong tatlong pahayag na nabanggit. Alin dyan ang hindi at alin dyan ang bias. I-comment nyo na. Okay, yun lang. Sana may natutunan kayo. At kung mahilig kayo sa ganitong topic, mag-subscribe na, pindutin ang notification bell button para updated sa lahat ng videos na aking mai-upload. Maraming salamat sa suporta sa mga nag-subscribe. Thank you so much sa inyong lahat. God bless you all. Ingat po kayo lagi.